Okay, magkano?
five K, ma'am? Magkano kaya yan? five K.
Ano siya? thirty-five thousand one hundred eighty-seven.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Good evening, guys. Nandito ako ngayon sa B D O at uh, magpapadala ako ng pera. Titignan natin kung uh, magkano yung five thousand M O P dito sa may B D O. Uh, punta na tayo at uh, mag-ano na tayo dito ng uh, magpapadala tayo dito sa may uh, B D O Remit Macau yan. Yan yan. So papasok na ako dito at uh, yan. February one, twenty twenty-five yung ang exchange rate. So seven point zero six M O P. So dito ako pipila. Hintayin natin kung matapos yung ano, pila dito.
Wala na mo na ni kay di na pwede. <laughs> Natagay ko atong dito nga kuan sa Western Union.
Yes. Ah, kuan kaning ka katura imong ngalan.
Kaya kaning di ta makuha ng papel nga
So pwede rin yung Western Union pala dito sa may ano, sa may
May receipt man ka, no?
ko mag-receive.
B D O Macau Remit yan. Pwede kang magpadala ng pera yan.
Imong ipa isa isend niya nimo imong resibo kay tuwa dito ang reference number. Kani.
Asa man diya ang kinahanglan akong pilapan gyud?
Kini kani tanan.
Hmm?
Asa siya gikan? Ah, kani lang sa kani kani kani.
Ay, ganun ba yun?
Sige lang kay tabangan na kanako i-send nimo basta importante naa imong address.
So yun, kung magpapadala ka, may mga option tayo dito.
Mm.
Imong address, pangalan.
Yan.
Lagi.
Basta imong pangalan sa
Kay nangutana man itong akong manghod nga ay gamay ra gud iyang padala pero ingon ko wala may laing padalhan diri kuan ra man Western Union.
Please be informed that the combined agreement transaction amount limit per day per send and receive transaction twenty thousand M O P per client.
sa I D nimo, middle initial nimo kinahanglan.
Unsa man ang I D ka din sa Macau?
Macau I D, oo.
Mm. Tapos mo ang ipadala niya.
Mm, tapos telephone number mo dito.
Gen X box.
Basta details nimo imong i-send.
Mm.
Macau lang, Macau, Macau lang Macau ha.
Macau nga transaction.
Dili mo tanan og China, kinahanglan Macau patakas ang receipt.
De Castro.
De Castro Branch, Laoag Castro?
Branch. Ah, Laoag Castro branch, ma'am.
Laoag Castro Branch, ano, Kabayan account.
Branch, ma'am. Ah, ma'am.
Okay, magkano?
five K, ma'am. Magkano kaya yan? five K.
Ano siya? thirty-five thousand one hundred eighty-seven.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am.
Tapos sino pa po?
thirty-five thousand?
Rachel Verde, one eighty-seven.
thirty-five eighty, ah, thirty-five thousand eight, ah, eight hundred eighty-seven. Ayan, ah, February one ngayon, twenty twenty-five. Yun ang, sir, ah, exchange rate, seven point zero six. Pataas ng pataas na.
Yes.
Yan mga ano nila, ah, B D O Remit service yan.
Ay, yes, ten thousand five hundred peso.
Ayan.
Sign, sir.
Ma'am.
Okay na po.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am, ha.
Thank you.
Thank you, ma'am. So, explain ko lang guys, yung, ah, exchange rate ay nasa seven point zero six, no? As of February one, twenty twenty-five. Yung service charge ay uh, nasa twenty M O P. Then, uh, pinadala ko ay, uh, five thousand. So, meron siyang, so ang, uh, naging, uh, computation ay, uh, naging five, four thousand nine hundred eighty lang ang pumasok. Bali yan. four thousand nine hundred eighty yan, yan. Then, yung service twenty, yung five thousand. So, katumbas yung thirty, yung katumbas yung five thousand is thirty-five thousand one hundred eighty-seven point nineteen. Maraming salamat dito sa may B D O Remit Macau. Malapit lang dito. Lalabas tayo dito. At, uh, paglabas mo dito ay makikita mo dito sa service, uh, K-Cir-, K-Circle na kung saan makikita mo ngayon yung Grand Lisboa as of February one, twenty twenty-five, no? Ito yung subway, may, uh, footbridge doon. Ito yung B D O Remit, makikita mo dito guys. At, uh, nandito na yung resibo ko at itatapon ko na dito sa may basurahan. At least naipadala ko na yung pera ko. At, uh, yung account ko yung pinadalan ko dito guys. At nandito naglalakad kung gusto mong kumain ng kape or bumili ng, uh, kape dito. Makikita mo dito yung kape, yan. Ganun lang guys, magpadala ng pera. Thank you.